Kamusta? Ako si Clarice Medina, at sa pagkakataong ito, ibabahagi ko ang isang kwento na mula sa aking mga mata. Hindi lahat ng kwento ay puno ng saya, ngunit bawat kwento ay may dahilan kung bakit nangyari. Sa kwentong ito, makikita ninyo ang mga pagsubok na dinaanan ko at ang mga aral na natutunan ko mula dito. Ang bawat pagkatalo ay isang pagkakataon upang maging mas matatag, at ang bawat tagumpay ay may kasamang sakripisyo. Halina't samahan ninyo ako sa paglalakbay ng kwentong ito. Fiancé ko ang professor ko. Oo, yung taong dinadaan ko lang dati sa hallway habang nagmamadaling pumasok sa klase. Siya yung tipong lalaking tahimik pero may presensyang hindi mo pwedeng balewalain. May barong siya palagi, neatly tucked, may hawak na black leather folder, at palaging amoy pabango ng tatay. Pero hindi siya ang mahal ko. Pinagkasundo kami ng mga lolo namin. Matagal nang magkaibigan ang mga pamilya namin. Parang tinahi ang kapalaran naming dalawa sa isang lumang kasunduan na hindi naman ako kinonsulta. Sabi nila, para sa ikabubuti mo yan, Clarice. Para hindi ka na mahirapan sa future mo. Pero kailan pa naging sapat ang convenience para tawaging pagmamahal ang isang relasyon? Si Marco de la Peña, professor ko sa political law, ang fiancé ko ngayon. At habang sinusulat ko to, ang totoo, may ibang lalaki ang laman ng isip ko. Classmate ko, kasing edad ko, masayahin, mabait, walang dala-dalang bigat ng responsibilidad sa bawat galaw niya. At sa tuwing nagkakasalubong ang mga mata namin, mas nararamdaman ko ang tibok ng puso ko kaysa sa tuwing kaharap ko si Marco. Hindi ko naman intensyong magkamali. Sa totoo lang, sinubukan ko naman. Sinubukan kong kilalanin si Marco. Pumunta kami sa dinner, umattend ako ng family meetings, sumama ako sa mga formal events niya. Pero laging may pagitan sa amin. Hindi kami nag-aaway, pero wala rin kaming koneksyon. Yung mga haplos niya sa braso ko, magalang, maingat, pero walang init. Yung halik niya minsan sa noo ko, parang basbas, hindi lamang. Isang gabi, pinauwi niya ako sa kondo niya matapos ang late consultation. Umuulan, walang kuryente, nasa sala lang kami, nagkukwentuhan habang may kandila sa mesa. Natahimik kami bigla nang magtagpo ang tingin namin. Yung tipo ng katahimikang parang hinihila ka sa isang bagay na hindi mo sigurado kung tama o hindi. Naramdaman ko yung kamay niyang dahan-daang pumatong sa kamay ko. Mainit, mabigat, pero hindi ako umurong. Hindi rin siya lumapit. Tumigil lang kami doon, naghihintayan. Walang halikan, walang galaw. Pero sa loob ko, parang may sumisigaw, bakit ako nandito kung may ibang gusto kong yakapin?
At sa gabi ring yun, pag-uwi ko, nakatanggap ako ng message mula kay Elian, yung classmate ko. Sabi niya, "Miss ka na ng tawa ko." At doon ako tuluyang nabasag. Hindi ko alam kung tama pang ituloy ang engagement namin. Pero takot akong umalis. Takot ako sa hiya, sa galit ng pamilya. At baka talagang ako ang may mali. Siguro nga ako yung hindi marunong magmahal. O baka ako yung marupok. O baka lang, sa wakas, ito na yung umpisa ng totoo kong tanong, ano nga ba ang mas pipiliin ko, yung respeto, o yung damdaming matagal ko nang itinatanggi? Una ko siyang nakita sa hallway ng College of Law, tahimik, diretso ang lakad, may hawak na makapal na folder, at laging naka-gray na barong. Si Professor Marco de la Peña, sikat sa mga estudyante hindi lang dahil matalino siya, kundi dahil may tindig siyang parang hindi mo pwedeng lapitan basta-basta. Malamig ang mukha, pero may dating na di mo maipaliwanag. Hindi ko siya agad pinansin, to be honest. Akala ko boring siya. Isa lang siyang professor sa listahan ng subjects ko. Pero nung una ko siyang narinig magsalita sa lecture, ibang klaseng presensya ang dala niya. Hindi siya sumisigaw, pero lahat nakikinig. Matalas ang mga mata niya, parang kaya niyang basahin kung may laman ang utak mo o wala. That day, I promised myself I'd never let him catch me slacking. Sa mga susunod na buwan, naging regular ang pag-uusap namin. Palaging tungkol sa batas, sa mga recite, sa mga tanong ko na minsan alam ko naman ang sagot pero gusto ko lang siyang mapakinggan. Minsan nahuhuli ko siyang nakatingin sa akin habang nagsusulat ako. Hindi bastos ang tingin niya, hindi rin romantiko. Pero may bigat, may tanong, at may kung anong pwede pero bawal. Lumalim pa ang koneksyon namin nang i-introduce siya ng lolo ko bilang anak ng kaibigan niya. Noon ko lang nalaman na may kasunduan pala ang pamilya namin, matagal na, arranged marriage, for stability, sabi nila. Walang formal na proposal. Isang hapunan lang, at tinanggap ko ang katotohanang may direksyon na pala ang buhay ko, kahit wala pa akong ginagawa. Pero habang tumitibay ang papel ko bilang future wife ni Marco, unti-unti ko rin siyang nakilala, at unti-unti kong naramdaman ang kakulangan. Hindi siya masamang tao, mabait siya, gentle minsan, lalo na kung may mga taong nakatingin. Pero may distansya, parang laging may harang sa pagitan namin. Magaan siyang kasama, pero hindi siya magaan pumasok sa puso. Doon pumasok si Elian, seatmate ko sa isang elective. Medyo makulit, medyo sutil, pero totoo. Nakakatawa siya in the most unexpected ways. Hindi siya kasing talino ni Marco, pero kapag kasama ko siya, parang hindi ko kailangang magpanggap.
Kapag sinasabi niyang, "You look tired today, okay ka lang ba?" ramdam kong gusto niyang malaman ang sagot. May isa kaming group report noon. Habang nagsusulat kami sa study area, napahinto siya. Tumingin sa akin. Sabi niya, "Alam mo, ang galing mong magtago. Pero minsan, pwedeng magpahinga. Hindi mo kailangang laging matapang." Para akong nahubaran ng kaluluwa nun. Mula noon, hindi ko na siya tinantanan sa isip. Hindi ko alam kung paano nangyari, pero minsan isang hapon, nakatulog ako sa tabi niya habang nagre-review kami. Pagkagising ko, nakaalalay ang braso niya sa balikat ko, at may yakap na halos hindi mo maramdaman, pero sapat para mawala ang lamig. Doon ko napagtanto, hindi si Marco ang nagpaparamdam sa akin na ako ay nakikita. Si Elian ang unang nakasilip sa mga butas ng pagkatao ko at hindi tumalikod. Pero mali pa rin, di ba? May fiancé na ako, may papel, may plano, may expectation. Pero paano kung hindi ko naman talaga pinili ang mundong iyon? At ngayon, ako yung naiipit sa pagitan ng nararapat at ng totoo. Ng tahimik na respeto, at ng tapat na init. Hindi ko alam kung kailan naging ganito kahirap ang huminga. Hindi dahil sa pagod, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa katahimikan niya. Nung sinabi ko kay Marco na may nangyari sa amin ni Elian, isang halik lang naman, pero sapat na para wasakin ang tama, akala ko sasalubungin ako ng galit. Akala ko sisigaw siya, babasagin ang vase sa lamesa, lalabas ng pinto, o kaya't sasabihin ang lahat ng salitang magpapababa sa pagkatao ko. Pero wala, tahimik lang siya. Nakaupo siya sa tabi ng pinto ng unit niya. Nakatitig sa sahig. Hindi umiwas ng tingin, pero hindi rin tumingin sa akin. Ilang minuto kaming walang imik, pero parang bawat segundo, dumadagundong ang puso ko. Tapos, tumingin siya sa akin, yung tingin na parang tinatanggalan ka ng saplot, hindi ng katawan, kundi ng budi. Sabi niya, "I hope someday, you'll learn how to choose yourself, without destroying others." Hindi ko alam kung dapat ba akong humingi ng tawad, o kung dapat ba akong umiyak, pero ni hindi ko nagawang gumalaw. Parang lahat ng sinabi ko, lahat ng inamin ko, ginawang alikabok lang ng katahimikan niya. Ang sakit pala ng walang sigaw. Ang sakit pala ng hindi ka pinaglalaban, o baka hindi ka nalang mahal. Pag-uwi ko, tumambay ako sa may bintana. Hawak-hawak ko pa rin yung pendant na bigay niya noong nalaman naming mag-fiancé kami. Simple lang yun, silver na may ukit ng initials namin. Pero ngayon, parang may bigat na. Parang pasanin ng desisyong hindi ko ginusto pero tinanggap ko lang dahil kailangan. Naaalala ko pa yung mga gabi na kasama ko siya, nagsusulat ako ng thesis habang nagbabasa siya ng case briefs.
Tahimik kami palagi, pero yung tahimik noon, komportable. Ngayon, parang ang bawat segundo ng katahimikan ay may kirot. Walang iyakan, walang habulan, walang drama. Pero bakit parang mas masakit? Ilang araw na kaming hindi nagkakausap. Si Elian naman, nag-message lang once, tapos nawala. Bigla akong naipit sa gitna ng dalawang lalaking parehong naging salamin ng mga desisyong hindi ko na mababawi. At ako itong naiwan sa espasyo ng mga pagkukulang kong hindi ko rin maintindihan. Wala akong ama na nagturo sa akin paano humawak ng damdamin. Ang nanay ko, puro, "Anak, kaya mo na yan," lang. Walang nagturo sa akin paano magmahal ng hindi sinasaktan ang sarili o ang iba. Pero kung ganito palagi, kung sa bawat pagtatapat ay katahimikan lang ang isusukli sa'yo, mas pipiliin ko na lang bang magsinungaling? Mas okay na bang hindi na lang umamin para lang mapanatiling buo ang mga bagay na hindi naman talaga totoo? Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung anong mas masakit, ang lokohin siya, o ang makita niyang hindi niya talaga ako pinili. Hindi dahil hindi niya ako mahal, kundi dahil siguro, alam niyang hindi ako totoo. Nang sinabi nilang, postponed indefinitely, ang engagement namin, wala namang eksenang parang sa teleserye. Walang basagan ng pinggan, walang iyakan sa sala, walang habulan sa ulan. Ang meron lang, isang mahabang mesa sa bahay ng lolo ko, at mga matang puno ng disappointment. Hindi ako pinagalitan, pero mas masakit ang hindi pagsigaw, dahil ang mga tingin nila, parang kutsilyong hindi tinutulak pero dahan-daang nilulubog. Si Mama, hindi umiimik buong gabi. Si Papa, tahimik na lang na nagkakape. Tapos sabi ng lolo ko, "You didn't just ruin your name, Clarice. You stained ours." At doon ako tuluyang gumuho. Akala ko, si Elian ang magiging sandalan ko. Akala ko, after ng lahat ng ito, may hahawak sa kamay ko at sasabihing, "Tara, tayo na lang." Pero mali ako. Hindi siya umalis agad, pero unti-unti siyang hindi na tumatawag. Hindi na siya nagre-reply. At nung minsang nagkita kami sa hallway, tinapak lang niya ako sa balikat at sabing, "Take care, okay." Walang halik, walang yakap, walang, ako na lang. Kundi isang mapait na paalam na hindi niya kayang buuin sa bibig. Doon ko na-realize, wala na akong meron. Sa university, kumalat na ang balita. Si Medina, yung fiancé ni Professor Marco. Ah, siya yung nag-cheat. Hindi man lantaran ng usapan, nararamdaman ko. Yung mga dating kaibigan, biglang may meeting. Yung internship ko sa isa sa biggest law firm sa Makati, biglang hindi na raw ako kasama sa final shortlist. Character concern, daw. Sa bahay, parang ghost lang ako. Naglalakad ako pero walang pumapansin. Kapag kumakain kami, walang nagsasalita. Ako lang ang laging pinupuno ang sarili ng tinig sa loob, mga tanong na wala ring sumasagot.
Hindi ako umiiyak, hindi ko alam kung bakit. Sanay na siguro akong kimkimin lahat. Lumaki ako sa pamilyang walang espasyo para sa emosyon. Kapag nasasaktan ka, joke mo na lang. Kapag naiiyak ka, ay hug mo na lang sarili mo sa kwarto. Kaya ngayon, kahit gusto ko nang sumigaw, hindi ko rin magawa. Tuwing gabi, nakahiga ako sa kama, gising. Tahimik ang buong paligid, pero sa loob ko, parang may sigaw na hindi makaabot sa lalamunan. Gusto kong umiyak, gusto kong sumuka ng lahat ng sakit. Pero parang may bara. Kaya heto ako ngayon. Hindi na bride-to-be. Hindi na ideal daughter. Hindi rin girlfriend ng taong mahal ko. Ako na lang. Mag-isa. Wasak. Pero ang pinakamasakit sa lahat, hindi yung nawala silang lahat, kundi yung hindi ko alam kung sino ang natira sa sarili ko. Kaya siguro, nung unang beses akong tinawag ni Elian na sweetheart, habang tinutulungan akong maghanap ng case file sa library, parang may kumiliti sa loob ko. Isang salita lang, pero para sa akin, parang yakap na matagal ko nang hinihintay. Hindi ko naman sinasadya, hindi ko pinlano na maging ganito kamarupok, pero sanay kasi akong kulang. At kapag nasanay kang kulang, kahit mumunting lamang, inaakala mong sapat na yun para tawaging pag-ibig. Ngayon, habang nakaupo ako sa harap ng salamin, hindi ko makita kung sino na ba talaga ako. Dati, ako si Clarice Medina, law student, model daughter, future lawyer's wife. Ngayon, ako yung babaeng hindi makatingin sa sariling mga mata nang hindi nilalamon ng hiya. Hindi ko lang pala kinatatakutan ang commitment. Takot din pala akong magmahal. Nang totoo, kasi paano kung piliin ko siya, tapos hindi pala ako ang pipiliin pabalik. Kaya ako yung nauuna laging umatras. O kaya ako yung nangunguna sa pagkakamali. Dahil mas madali yatang tanggapin na ikaw ang may kasalanan, kaysa tanggapin na hindi ka sapat para sa pagmamahal ng ibang tao. Minsan, naiisip ko, kung sana lumaki akong yakap ng yakap. Kung sana narinig ko man lang ang mahal kita, kahit isang beses sa totoong tono, hindi habang lasing si Papa o habang busy sa plant si Mama. Siguro hindi ako ganito kabasag. Siguro hindi ako agad nahulog sa init ng titig ni Marco. O sa lamang ng boses ni Elian. Siguro natuto akong alagaan ang sarili ko bago pa ako umasa sa pag-aalaga ng iba. Pero huli na ba? Kasi habang tinitingnan ko ang sarili ko ngayon, wala akong makitang Clarice. Ang meron lang, isang babaeng natutong ngumiti habang gumugulo ang mundo, at ngayon, hindi na sigurado kung paano ngumiti ng totoo. Nagsimula lang ako sa isang appointment, isang hapon lang sa guidance office ng university. Tahimik lang yung room, may amoy ng lumang libro at disinfectant, at isang counselor na mas marami yatang ininom na pasensya kaysa kape. Ang tanong niya sa akin, simple, anong gusto mong mangyari? At ang sagot ko, hindi ko alam. Basta gusto ko lang huminga ng hindi masakit. Doon ko unang inamin na hindi lang ako nagkamali, kundi ako mismo ang sugatan.
At yung sugat na yun, hindi lang galing sa mga taong iniwan ako, kundi sa mga taong never naman talaga akong kinilala, kahit nasa tabi ko. Sinimulan kong sulatan sina Marco at Elian. Hindi para makipagbalikan, hindi rin para ipaawa, kundi para lang ilabas yung bigat na matagal ko nang kinakarga sa loob ko. Kay Marco, sabi ko, hindi ako naging totoo sa'yo, at hindi ko rin pinilit maging totoo sa sarili ko habang kasama kita. Pero salamat, kasi kahit walang sigawan o drama, tinuruan mo akong lumingon sa sarili ko sa gitna ng katahimikan. Kay Elian, mas mahirap. Kasi siya yung pwedeng naging akin kung hindi ako takot. Pero ang isinulat ko lang, sana kahit minsan, naisip mong totoo yung mga ngiti ko habang kasama ka. At kung sakaling di na tayo magkita, sana maalala mo ko bilang hindi perpekto, pero totoo. Isang linggo matapos yun, nagulat si Lola nang bumisita ako. Walang dalang pasalubong, walang dahilan. Umupo lang ako sa sahig ng sala niya, at saka ako humilig sa tuhod niya. Tahimik lang siya habang hinihimas ang buhok ko, parang alam niyang pagod na pagod na ako kahit wala akong sinasabi. Sabi niya, hindi mo kailangang maging matalino, o mabait, o perfect para maging karapat-dapat sa pagmamahal, apo. Minsan, sapat na yung humihinga ka pa. Simula noon, unti-unti akong bumalik sa mundo. Nag-volunteer ako sa Barangay Youth Program, nagtuturo ng basic street law. Wala akong dalang titulo o bar license, pero dinala ko yung natutunan ko sa klase at sa buhay. Tinuruan ko silang ipaglaban ang sarili nila kahit sa simpleng paraan, sa loob ng classroom, sa kalsada, sa pamilya. Doon ko naramdaman ang liwanag. Hindi dahil naayos ko na ang lahat, kundi dahil kahit papano, may ginawang mabuti yung mga maling desisyon ko noon. At sa gitna ng ingay ng mga batang nagtatawanan habang nagtuturo ako sa lumang basketball court, bigla akong napangiti. Hindi pilit, hindi peke. Ngayon, siguro hindi pa rin ako lubusang buo. Pero marunong na akong humingi ng tawad. At marunong na rin akong magpatawad, lalo na sa sarili ko. Mainit ang hangin kahit gabi. Maraming ilaw, maraming pagkain, maraming plastic na ngiti. Family reunion daw. Pero para sa akin, isa itong masikip na silid kung saan kailangan kong humarap sa lahat ng iniiwasan kong tanong, lalo na't alam kong andon si Marco. At hindi siya mag-isa. Narinig ko na agad ang bulungan bago pa ako makarating sa loob. Ay, siya yun, yung muntik na sanang ikasal kay Marco. Mas maganda pa rin si. Hindi ko na tinapos pakinggan. Tumayo akong diretso, ngumiti kahit nanginginig sa loob. At ayun siya, naka-dark blue na polo, hawak ang baso ng red wine, at sa tabi niya, isang babaeng morena, nakadress na kulay maroon.
Maganda, matalino ang tingin. Wala sa kanya yung lamig na meron ako noon. May lamang siya kahit hindi pa nagsasalita. Nagkatinginan kami ni Marco. Yung klase ng tingin na walang galit, pero punong-puno ng alaala. Parang sinasabi ng mata niya, matagal na kitang pinatawad. Pero mas matimbang ang sagot ng puso ko, ngayon lang kita kayang patawarin. Lumapit siya, maingat, walang halong awkwardness. Tumango lang siya. Sabi niya, salamat sa pagpunta. Tumango rin ako. Salamat sa pagbitaw. Tahimik kaming naglakad papalayo sa crowd. Doon sa may likod bahay, sa tabi ng lumang puno ng mangga. Dito rin unang pinag-usapan ng mga lolo natin ang tungkol sa kasunduan. Parang multo ang bawat sulok. Sabi niya, maybe it wasn't love, Clarice. Maybe it was duty. At doon ako huminga ng malalim. Kasi totoo, hindi ko alam kung kailan namin sinubukang mahalin ang isa't isa ng walang utos. Lagi kaming may papel na ginagampanan, ako ang tagapagmana ng Medina, siya ang ideal son-in-law. Pero wala kaming kwento, wala kaming sariling kabaliwan, wala kaming tawa sa loob ng car wash habang nababasa. Wala kaming tulog sa harap ng Netflix habang kumakain ng pansit canton. Hindi ko alam kung may sakit pa akong natira sa puso ko, pero ang alam ko, wala nang galit. Nang umalis ako sa gathering, wala akong dalang tampo. Wala ring bitbit na, what if? Ang meron lang, ako, buo. Hindi dahil pinatawad niya ako, kundi dahil ako mismo ang humawak sa sarili ko at nagsabing, tama na. Sapat ka na. At habang naglalakad ako sa labas ng gate, pakiramdam ko, sa unang pagkakataon, ako na ang pumili ng sarili kong daan. Maaga akong nagigising ngayon. Hindi dahil may kailangan akong patunayan, kundi dahil gusto ko lang maramdaman yung umaga. Yung katahimikan bago magising ang lungsod. Yung araw na dahan-daang dumudungaw sa bintana ng maliit kong apartment, kung saan ang pinakaingay ay yung pagtulo ng tubig sa paso o yung huni ng ibon sa poste. Dito ako ngayon, sa munting tahanang pan ng halaman, mga librong luma, at mga bagay na ako mismo ang pumili. Walang nagsabing dapat ganito ang kurtina. Walang nagdikta kung anong tamang kulay ng bedsheet. Walang babaeng bagay sa'yo na ipinakilala. Walang Marco. Walang alien. Walang lolo, walang papel, walang plano, kundi ako lang. Intern ako ngayon sa isang public interest law office. Hindi glamorous. Walang mamahaling kape o aircon sa pantry. Pero sa tuwing tinutulungan ko ang isang single mom sa annulment papers niya, o kapag may senior citizen na lumalapit para lang maintindihan ang SSS benefits niya, nararamdaman kong buo ako.
Hindi sikat, hindi flawless, pero buo. Wala nang laman ang inbox ko galing kay Elian. Wala ring bagong chat kay Marco. At alam mo, okay lang. Hindi na ako naghahanap ng validation mula sa kanila. Hindi na ako nagtatanong kung ako pa rin ang iniisip nila. Hindi ko na kailangang malaman kung may panghihinayang ba. Dahil ang mahalaga, wala na akong hinahanap sa labas, lahat ng kailangan ko, unti-unti kong natutunan ibigay sa sarili ko. At sa unang pagkakataon sa buhay ko, hindi ko na sinisisi ang sarili ko sa hindi pagpili ng iba. Kasi hindi naman ako ginawa para lang sa kwento ng ibang tao. Oo, minsan naiisip ko rin, paano kaya kung natuloy yung kasal? Paano kaya kung si Elian talaga ang pinili ko? Pero ngayon, mas mahalaga sa akin yung, paano kaya kung hindi ko pinili ang sarili ko? At ayoko na bumalik doon. Kaya heto ako, nagsusulat hindi para balikan ang nakaraan, kundi para yakapin yung desisyong matagal kong iniiwasan, ang piliin ang sarili ko, kahit huli. Kahit mag-isa. At kung nandyan ka, nagbabasa, iniisip kung tama bang umiwas, o humiwalay, o bumitaw. Tanong ko lang, kailangan ba laging may ending na happy? Paano kung sapat na yung ending na totoo? Sa tingin nyo, okay lang bang hindi piliin ng iba, basta sa wakas, pinili ko ang sarili ko?